Magandang hapon po sa inyo, mga idol. Amin pong pagpapatuloy ang pag-assemble ng mga poste. Ito po ang aming panibago pong project dito po sa Cauayan City. May kalayuan po lamang. Bali 3 araw na po kami dito. At ngayon at nakapagbuhos na po kami ng ilang mga poste at yung iba naman po at naghuhukay. Medyo may karamihan din mga poste kasi ito. At may kahirapan din po ang paghukay kasi may buhos kaming na timingan na may dati pong buhos. Kaya medyo natagalan kami sa paghukay. Ayan nga yung isa ay nagtatago pa nga eh. At ang luang po nitong mga butas ng poste, mga idol, ay 120 by 120 at yung lalim naman po ay 150. Two story kasi ito, mga idol, at kailangan pa po naming mag tie beam para mas matibay po. At araw po ng Sabado ngayon, mga idol, at magsiuwian muna kami sa aming pong kanya-kanyang mga tahanan. Mag-ingat-ingat na lang po. Ayan po ang aming pong mga kasama.